Sa paghahari ni David at Solomon, ang Israel ay naging malakas sa mga bansa at nagkaroon ng maraming pagkakataong magbigay ng makapangyarihang impluwensya ukol sa katotohanan at katuwiran. Ang pangalan ni Jehova ay nataas at naparangalan, at ang layunin kung bakit ang Israel ay itinatag sa lupang pangako ay may katiyakang matutupad. Ang balakid ay nawasak at ang mga naghahanap ng katotohanan mula sa mga lupaing walang pagkakilala sa Diyos ay umalis na nasisiyahan. Mga pagkahikayat ay naganap at ang iglesia ng Diyos sa lupa ay napalawak at lumago. Si Solomon ay pinahiran at itinanghal na hari sa mga huling taon ng kanyang amang si David, na iniwan ang trono para sa kanya. Ang unang bahagi ng buhay niya ay puno ng pangako at layunin ng Diyos na siya ay humayo sa kalakasan hanggang kalakasan, kaluwalhatian sa kaluwalhatian, napapalapit sa likas ng Diyos, at magpapasigla sa bayan upang tuparin ang banal na pagkakatiwala bilang tagapag-ingat ng katotohanan ng langit. Alam ni David na ang mataas na layunin ng Diyos para sa Israel ay maaabot lamang kung ang mga pangulo at ang bayan ay magsisikap na matamang abutin ang pamantayang inilagay sa harapan nila. Alam niyang upang si Solomon ay makatupad sa pagkakatiwalang inilagay ng Diyos upang parangalan ito, ang kabataang pinuno ay hindi lamang dapat na maging mandirigma, pinuno ng bayan at isang hari, ngunit isang malakas, mabuting tao, isang guro ng katuwiran, isang halimbawa ng katapatan. May malumanay na sigasig na nakiusap si David kay Solomon upang ito ay maging lalaki at marangal. Maghayag ng habag at kagandahang loob sa mga nasasakupan at sa lahat ng pakikitungo sa mga bansa sa lupa upang maparangalan at maluwalhati ang Diyos at mahayag ang kagandahan ng kabanalan. Ang maraming karanasan at pagsubok na nadaanan ni David sa buhay ay nagturo sa kanya ng halaga ng lalong mahal na katangian at umakay sa kanya upang ibigay ang huling habilin kay Solomon.
Ang naghahari sa mga tao ay dapat na may katuwiran na mamamahala sa katakutan sa Diyos. Siya ay magiging gaya ng liwanag sa kinaumagahan, pagka ang araw ay sumisikat, sa isang umagang walang mga alapaap. Pagka ang malambot na damo ay sumisibol sa lupa sa maliwanag na sikat pagkatapos ng ulan. O anong dakilang pagkakataon para kay Solomon kung susundin niya ang turong kinasihan mula sa kanyang ama. Ang paghahari niya ay magiging panahon ng katuwiran tulad ng inilalarawan sa ikapitumput dalawang awit. Ibigay mo sa hari ang iyong mga kahatulan, O Diyos, at ang iyong katuwiran sa anak na lalaki ng hari. Kanyang hahatulan ang iyong bayan ng katuwiran, at ang iyong dukha ng kahatulan. Siya'y babagsak na parang ulan sa tuyong damo, gaya ng ambon na dumidilig sa lupa. Sa kanyang mga kaarawan ay giginhawa ang mga matuwid, at saganang kapayapaan hanggang sa mawala ang buwan. Siya naman ay magtataglay ng pagpapakapanginoon sa dagat at dagat, at mula sa ilog hanggang sa mga wakas ng lupa. Ang mga hari ng Tarsis at sa mga pulo ay mangagdadala ng mga kaloob. Ang mga hari sa Sheba at Seba ay mangaghahandog ng mga kaloob. Oo, lahat ng mga hari ay magsisiyukod sa harap niya. Lahat ng mga bansa ay mangaglilingkod sa kanya, sapagkat kanyang ililigtas ang mapagkailangan pagka dumadaing, at ang dukha na walang katulong, at dadalangin ng lagi siya ng mga tao. Pupurihin nila siya buong araw. Ang kanyang pangalan ay mananatili kailanman. Ang kanyang pangalan ay magluluwat na gaya ng araw, at ang mga tao ay pagpapalain sa kanya. Tatawagin siyang maginhawa ng lahat ng mga bansa. Purihin ang Panginoong Diyos, ang Diyos ng Israel, na siya lamang gumagawa ng mga kababalaghang bagay. At purihin ang kanyang kaluwalhatiang pangalan magpakailanman. At mapuno ang buong lupa ng kanyang kaluwalhatian. Siya nawa at siya nawa. Sa kanyang kabataan, sinunod ni Solomon ang mga pagpiling ginawa ni David, at sa maraming taon ay lumakad siyang matuwid. Ang buhay niya ay kinakitaan ng mahigpit na pagsunod sa mga utos ng Diyos.
Sa pasimula ng kanyang paghahari, kasama ang mga tagapayo, ay nagtungo sila sa Gibeon, sa kinaroroonan ng tabernakulong itinayo sa ilang. At doon ay nakisanib siya sa mga napiling tagapayo. Mga kapitan ng libo at daan, mga hukom at bawat gobernador ng buong Israel, ang mga pangulo ng mga ama sa paghahandog ng sakripisyo sa Diyos at pagtatalaga ng sariling lubusan sa paglilingkod sa Panginoon. Second Chronica chapter one verse two. Sa pagkaunawa ng kalakhan ng tungkuling kaugnay ng pagiging hari, alam ni Solomon na silang nagpapasan ng mabibigat na pasanin ay dapat hanapin ang pinanggagalingan ng karunungan bilang patnubay. Kung nais nilang magampanan ang tungkuling may kaluguran, ito ang umakay sa kanya upang pasiglahin ang mga tagapayo niyang makiisa sa kanya ng buong puso na matiyak na sila ay tinatanggap ng Diyos. Higit sa alinmang mabuti sa lupa, hinangad ng hari ang karunungan at pagkaunawa upang magampanan ang gawain ng Diyos na nabigay sa kanya. Nanabik siya sa matalas na isipan, malaking puso at maamong diwa. Nang gabing yaon ay napakita ang Diyos kay Solomon sa panaginip at nagsabi, "Humiling ka kung ano ang nais mong ibigay sa iyo." Sa tugon ng bata at walang karanasang pinuno ay inihayag ang damdamin ng kawalan ng lakas at pagnanais na tulungan. Ikaw ay nagpakita sa iyong lingkod na aking amang kay David ng malaking kagandahang loob, wika niya. Ayon sa kanyang inilakad sa harap mo sa katotohanan at sa katwiran at sa katapatan ng puso sa iyo, at iyong iningatan sa kanya itong dakilang kagandahang loob, na iyong binigyan siya ng isang anak na makauupo sa kanyang luklukan, gaya sa araw na ito. At ngayon, O Panginoon kong Diyos, iyong ginawang hari ang iyong lingkod na kahalili ni David na aking ama, at ako'y isang munting bata lamang. Hindi ko nalalaman ang paglulumabas at pumasok, at ang iyong lingkod ay nasa gitna ng iyong bayan na iyong pinili. Isang malaking bayan na hindi mabibilang dahil sa karamihan. Bigyan mo nga ang iyong lingkod ng isang matalinong puso upang humatol sa iyong bayan, upang aking makilala ang mabuti at ang masama, sapagkat sino ang makahahatol dito sa iyong malaking bayan?
At ang pangungusap ay nakalugod sa Panginoon na hiningi ni Solomon ang bagay na ito. At sinabi ng Diyos kay Solomon, sapagkat hindi mo hiningi ang mga kayamanan o karangalan, o hiningi mo man ang buhay ng iyong mga kaaway, kundi hiningi mo sa iyo'y katalinuhan at kaalaman, upang kumilala ng kahatulan ng aking bayan. Narito, aking ginawa ayon sa iyong salita. Narito, aking binigyan ka ng isang pantas at matalinong puso, na anupat walang naging gaya mo na una sa iyo, o may babangon mang sino man pagkamatay mo. At akin namang ibinigay sa iyo ang hindi mo hinihingi, ang kayamanan at gayon din ang karangalan, na anupat walang magiging gaya mo sa mga hari, sa lahat ng iyong mga kaarawan. At kung ikaw ay lalakad sa aking mga daan upang ingatan ang aking mga palatuntunan at ang aking mga utos gaya ng inilakad ng iyong amang si David, ay akin ngang palalaunin ang iyong kaarawan. Nangako ang Diyos na kung paanong siya ay sumakay David, ay gayon din kay Solomon. Kung ang hari ay lalakad na matuwid sa harapan ng Diyos, kung susundin niya ang utos ng Diyos, ang kanyang trono ay matatag at ang paghahari niya ay magiging paraan ng pagtataas sa Israel bilang isang pantas at maalam na bayan, ang tanglaw sa nakapalibot na mga bansa. Ang wikang ginamit ni Solomon habang dumadalangin sa Diyos sa dambana sa Gibeon ay naghahayag ng kanyang kaamuan at malakas na naising magparangal sa Diyos. Nadama niyang kung wala ang tulong ng langit ay katulad lamang siya ng paslit na bata, nagaganap ng mga kapanagutang nakaharap sa kanya. Alam niyang kulang siya sa pangunawa at ang pagkadama ng dakilang pangangailangang ito ang umakay sa kanyang naisin ang karunungan ng Diyos. Sa kanyang puso ay walang sakim na hangarin sa karunungang magtataas sa kanya higit sa kanino man. Ninais niyang isagawa ang mga tungkuling nakaharap sa kanya at pinili niya ang kaloob na magbibigay sa kanyang panunungkulan ng pagluwalhati sa Diyos. Kailanman ay hindi naging mayaman o pantas o tunay na dakila si Solomon kaysa nang siya ay mangumpisal ng ako'y isang munting bata lamang, hindi ko nalalaman ang paglulumabas at pumasok.
Silang ngayong nasa posisyon ng pagtitiwala ay dapat hanapin ang leksyong itinuturo ng panalangin ni Solomon. Kung ang tungkulin ng tao ay mas mataas, mas mabigat rin ang kapanagutan niya. Habang higit na malawak ang impluwensya niya, ay higit din ang pangangailangan ng pagsandig sa Diyos. Lagi ay dapat niyang alalahaning kasama ng panawagan ng paggawa ay naroon ang panawagang lumakad na may kataimtiman sa kanyang kapwa. Tatayo siya sa harapan ng Diyos tulad ng isang nag-aaral. Ang tungkulin ay di nagbibigay ng kabanalan ng likas. Sa pagsunod sa Diyos at pagpaparangal sa Kanya na ang tao ay tunay na nagiging dakila. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay hindi nagtatangi ng tao. Siya na nagkaloob kay Solomon ng diwa ng pagkaunawa ay laang ipagkaloob ang katulad na pagpapala sa kanyang mga anak ngayon. Kung nagkukulang ng karunungan ang sinuman sa inyo, ipinahayag ng kanyang salita ay humingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kanya. Santiago chapter one verse five. Kapag ang nagdadala ng pasan ay ninanais na higit ang karunungan kaysa kayamanan, kapangyarihan o katanyagan, hindi siya mabibigo. Siya ay matututo sa dakilang guro, hindi lamang ng dapat gawin, kundi pati ng paraan ng pagsasagawa nitong ayon sa kalooban ng Diyos. Hangga't siya ay nananatiling natatalaga, ang taong pinagkalooban ng Diyos ng pagkaunawa ay hindi magpapakita ng hilig sa mataas na tungkulin. Hindi rin niya sisikaping mamuno o magkontrol. Kailangan na ang tao ay magdala ng kapanagutan. Datapwat sa halip na hanapin ang pamamayani, ang tunay na lider ay dadalangin ukol sa pusong maunawain, upang makita ang mabuti at masama. Ang landas ng taong nalalagay bilang lider ay hindi madali. Ngunit sa bawat kahirapan ay dapat na makita nila ang pagkakataon upang manalangin. Hindi sila dapat magkulang sa pagkukonsulta sa bukal ng lahat ng karunungan. Pinalakas at pinapantas ng punong manggagawa, sila ay makatatayong matatag laban sa mga walang kabanalang impluwensya at makikita ang matuwid at masama, tama at mali. Aaprobahan nila ang aprobado ng Diyos at sisikaping mataman na hadlangan ang pagpasok ng maling simulain sa gawain ng Diyos.
Ang karunungang hinangad ni Solomon higit sa kayamanan, karangalan o mahabang buhay ay ibinigay ng Diyos. Ang samo niya ukol sa matalas na isipan, malaking puso at maamong diwa ay ipinagkaloob. At binigyan ng Diyos si Solomon ng karunungan at di kawasang katalinuhan at kaluwagan ng puso, gaya ng buhanging nasa tabi ng dagat. At ang karunungan ni Solomon ay mahigit kaysa karunungan ng lahat na anak ng silanganan, at kaysa buong karunungan ng Ehipto, sapagkat lalong pantas kaysa lahat ng mga tao, at ang kanyang kabantugan ay lumipana sa lahat ng mga bansa sa palibot. At nabalitaan ng buong Israel ay nangatakot sa hari, sapagkat kanilang nakita na ang karunungan ng Diyos ay nasa kanya, upang gumawa ng kahatulan. Ang puso ng mga tao ay bumaling kay Solomon, tulad ng kay David, at sinunod nila siya sa lahat ng bagay. At si Solomon ay tumibay sa kanyang kaharian. At ang Panginoon niyang Diyos ay sumakanya, at pinadakila siyang mainam. Sa loob ng maraming taon, ang buhay ni Solomon ay kinakitaan ng pagtatalaga sa Diyos, may matuwid at matatag na simulain, at mahigpit na pagsunod sa mga utos ng Diyos. Pinangasiwaan niya ang bawat mahalagang gawain at matalinong pinangunahan ang pangangalakal ng kaharian. Ang kanyang yaman at dunong, ang naggagandahang gusali at gawaing pangmadla na itinayo sa mga unang taon ng paghahari, ang lakas, kabanalan, katarungan at kalakhang puso na hayag sa bawat salita at gawa, ay nakakuha ng pagtatapat ng nasasakupan at paghanga at paggalang ng mga pinuno ng maraming lupain. Ang pangalan ni Jehova ay tunay na naparangalan sa unang bahagi ng paghahari ni Solomon. Ang karunungan at katuwirang ipinakita ng hari ay naging saksi sa lahat ng mga bansa ng kagalingan ng Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Sa isang panahon, ang Israel ay naging tanglaw sa sanlibutan na naghahayag ng kadakilaan ni Jehova. Datapwat hindi sa di mapapantayang karunungan o sa lawak ng abot ng kapangyarihan at katanyagan, naroon ang tunay na kaluwalhatian ni Solomon, kundi sa karangalang naibigay niya sa pangalan ng Diyos ng Israel sa matalinong paggamit ng mga kaloob ng langit.
Sa paglakad ng mga taon ay nadagdagan pa ang katanyagan ni Solomon at higit pang sinikap niyang maparangalan ang Diyos sa pagpapalawak ng kanyang kalakasang mental at espiritual, at sa pagbabahagi sa iba ng mga pagpapalang natatamo. Walang hihigit sa kanya sa pangunawang sa kaluguran lamang ni Jehova, dumadating sa kanya ang kapangyarihan at pagkaunawa. At ang mga kaloob na ito ay ibinigay upang maibigay naman sa mundo ang pagkakakilala sa Hari ng mga hari. Nagkaroon ng tanging interes si Solomon sa kalikasan, ngunit ang pagsasaliksik niya ay hindi lamang sa sangay na ito ng pag-aaral. Sa masikap na pag-aaral ng lahat ng bagay na nilalang, may buhay at wala, nakuha niya ang malinaw na isipan tungkol sa manlalalang. Sa mga puwersa ng kalikasan, sa daigdig ng mga mineral at hayop, sa bawat puno at halaman at bulaklak, nakita niya ang pagpapahayag ng karunungan ng Diyos. At habang hinangad niyang matuto pa, ang pagkakakilala niya sa Diyos at sa kanyang pag-ibig ay patuloy na lumago. Ang karunungan ni Solomon galing sa Diyos ay ipinahayag sa mga awit ng papuri at maraming kawikaan. Siya'y nagsalita ng tatlong libong kawikaan, at ang kanyang mga awit ay isang libo at lima. At siya'y nagsalita ng tungkol sa mga punong kahoy, mula sa sedro na nasa Libano hanggang sa isopo na sumisibol sa pader. Siya'y nagsalita rin ng tungkol sa mga hayop, at sa mga ibon, at sa mga nagsisiusad, at sa mga isda. Sa mga kawikaan ni Solomon ay nakahanay ang mga simulain ng banal na pamumuhay at mataas na mga pagsisikap. Mga simulaing ibinibinhi ng Diyos at umaakay sa kabanalan. Mga simulaing dapat mamayani sa bawat gawa ng buhay. Ang malawak na pagbabahagi ng mga simulaing ito at ang pagkakilala sa Diyos bilang siyang dapat purihin at parangalan ang nagbigay sa unang bahagi ng paghahari ni Solomon ng pagtataas ng moral at pagsaganang material. Mapalad ang tao na nakasusumpong ng karunungan, kanyang sinulat, at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan, sapagkat ang kalakal niya ay maigi kaysa kalakal na pilak, at ang pakinabang niyaon kaysa dalisay na ginto. Mahalaga nga kaysa mga rubi, at wala sa mga bagay na mananasa mo sa maihahalintulad sa kanya.
Karamihan ng mga araw ay nasa kanang kamay niya. Sa kanyang kaliwang kamay ay mga kayamanan at karangalan. Ang kanyang mga daan ay mga daan ng kaligayahan, at lahat niyang mga landas ay kapayapaan. Siya ay punong kahoy ng buhay sa mga nangahawak sa kanya, at mapalad ang bawat isa na nangamamalagi sa kanya. Kawikaan tres, verse thirteen to eighteen. Karunungan ay pinakapangulong bagay, kaya't kunin mo ang karunungan. Oo, sa lahat mong kukunin ay kunin mo ang unawa. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pag-ayaw sa kasamaan, kapalaluan at kahambugan at masamang lakad, at ang masamang bibig ay aking inaayawan. Kawikaan chapter eight verse thirteen. O, sana ay dininig ni Solomon ang mga salitang ito ng karunungan sa mga huling taon ng kanyang paghahari. Sana'y siyang nagsabing ang labi ng pantas ay nagsasabog ng kaalaman at siyang nagturo sa mga hari sa lupa na purihin ang hari ng mga hari ng papuring nais ipagkaloob sa mga hari sa lupa, hindi kailanman sa likong labi, sa pagmamataas at kayabangan, na kinuha ang kaluwalhatiang tanging para sa Diyos lamang.